Grabe, bakbakan ka agad, oh. Mm.
Drop, drop it.
Oh, oh, nakagat. Nakagat si Hari, Nakagat si Hari. Oh. What's up mga G? Welcome back sa ating YouTube channel. Shoutout muna tayo, mayroon tayong Tagalog dito. Apat na piraso to. Ayan, dalawang laban tayo. Ah, sundo tayo kay Manong. Manong, shoutout sa'yo Manong. Ingat palagi. Ayan. Kay shoutout kay Idol Jigimboy, Hagesha G-Load, Fishing Spider, Pet Malod, Idol Karoski G-Load, Idol Gagamrak, Kabok, Spider Rider, Edward Manga, Idol Gagampit, yan. Shoutout kay Idol. Kay Idol Kadagit, Ka-Spider, Kasungay, Idol Spider Dog, yan. Gagambino P H, shoutout sa Idol. Labanin ko na to. Yan. Unahin ko muna to. Yellow orange saka tong ano, light yellow. Yan, pasensya na. Luma cellphone natin, sir, masisira na cellphone ko. Post ko lang aja ah. Shoutout pala kay ano, Killer Mood yan. Nilagyan natin sila. Mga Tagalog, wala tayong gagamba. Mahal ang gagamba ngayon. Masbate. Eh, mabilis yung ano. Mabilis tong yellow orange. Okay naman, sana magbigay siya ng magandang laban. Tagalog lang to. Mga tersera. Parang puro nata, parang na ano ko ata, sobrang salud.
Gago!
Oo, di ata tong yellow, yellow orange natin. Ay, light yellow. Game na natin, game na, game na. Pasensya na, ngayon tayo nag-vlog ah. Grabe, bakbakan ka agad oh. Hmm. Grabe, killer mode lang, malakas. Pasensya na, ngayon tayo nag-vlog ah. Grabe, bakbakan ka agad oh. Hmm. Grabe, killer mode lang, malakas. Shoutout yung G-Load, yan. Sir Marco, thank you. Pa yung load natin, load mo, ginagamit ko pa. Bira na mag-vlog, wala ka tayong gagamba. Second buckle, bakbakan pa rin, no? Grabe, oh. Mm. Second buckle, bakbakan pa rin, no?
Grabe, oh. Hmm. Tag isang bagsak na sila. Sana lang, tingnan natin kung ano. Second fight na tayo. Wala na. Napuruan tungan natin. Light yellow. Panalo tungan natin. Yellow orange. Hmm. Yon, post ko lang. Second fight na natin. Ito na G, second fight natin. Itim sa katungan natin. Itim sa katong dilaw. Itim, dilaw. Yan. Medyo malaki yung ano dito, itim. Botchog yung itim ka, G. Game ko na kaagad to. Second fight. Tagalog lang. Wala talagang gagamba. Pasensya na. Mahal ang mga masbate ngayon. Mga Jensen, ang mamahal. Ayaw magpasunod to si Sir E J. Gusto niya maramihan. Wala naman tayong perang ganun. Ayan o. Game na natin to. Mga Tagalog lang to. Yellow laban sa black. Tersera size lang to mga Tagalog. Uy, nagpasa na. Hop, pumalikod, yari ka sa itim. Second fight, bakbakan kaya? Ayun, sinakmal yung itim. Sinakmal yung black doon. Bakbakan kaya? Ayun, sinakmal yung itim. Sinakmal yung black doon. Tapang tong ano, dilaw. Bumalik, uy. Hindi siya makabalik. Mas matapang to ah. Dilaw. Pero mas mahaba yung itim. Bochog pa. Yun, bumabawi. Yun, bumabawi. Takbo. Yun, bumabawi. Yun, bumabawi. Takbo. Yun, bumabawi. Dalawang laglag. Pero alam ko may, eh, oh, may, kat, may kagat na kayo, oh. May kitis, oh, sa ano. Tinamaan niyang itim, eh. Uy, kumakagat din. Uy. Takbo.
Yun, yun, yun. Yun, bumabawi yung itim, bumibilot pa. Binibilutan ng dilaw, uy. Kumakagat yung dilaw, oh, bumibilot. Bumibilot yung dilaw, kagatan. Kumakagat yung, kumakagat yung itim sa stick. Yun, bumibilot na yung dilaw.
Hindi kaya
Nakagat yung galaw. Yun, yun, yun. Yun, bumabawi yung itim, bumibilot pa. Binibilutan ng dilaw, uy. Kumakagat yung dilaw, oh, bumibilot. Bumibilot yung dilaw, kagatan. Kumakagat yung, kumakagat yung itim sa stick. Yun, bumibilot na yung dilaw. Nakagat yung galamay ng ano, itim, oh. Ah, tanggal ang galamay. Natanggalan ng itim.
Abot. Abot ang pangarap.
Pero kumakagat pa rin, oh. Yun, kumakagat. Oh, oh, nakagat yung dilaw. Oh, tanggal ang galamay ng itim.
Ay,
Nabitawan na ng dilaw. Yun. Yun, kagatan. Oh, kumakagat. Grabe kagatan na to. Parehas galit, oh.
Semento yun eh.
Nagalit na yung itim, eh. Yan, nasakmal na. Dibdiban ng itim. Kumakagat din. Kumakagat din. Agat din. Kumakagat na. Grabe. Wala na. Tigilan natin to, Kaji.
Tago, tago, tago.
Tabla na natin.
Ano ko sa papa ko dun eh. Pag nauna ko talaga yun, oh.
Hmm. Naiba yung background natin, Kaji. Lumipat tayo ng bahay. Nangungupahan lang tayo. Lumipat tayo sa medyo maluwag. Kasi malalaki na yung mga anak ko, eh.
Nasaway ka na, parang mo kung ano.
Yun, hanggang dito na, Kaji. Sana nag-enjoy kayo. Tabla ko na lang to. Mga Tagalog lang to. Pero mas matapang tong ano, dilaw. Pagod na rin siya, oh. Yun, hanggang dito na lang. Sana enjoy kayo. Ingat kayo palagi. Yan, God bless all. Shoutout sa inyo lahat.
Wala rin.